Guys, mag maglaro tayo ng Roblox. Di, ako guys, may Blox, may blox fruit account ako, tingnan nyo. Etong guys, eto, etong aking, aking blox fruit account. Bigay ito ng aking kaibigan. Eto. Gara, diga. Di pa to max level. Basta binigay na sa akin. Gara, meron ako dining Buddha, Electric, Shark so, Dual Flip Top. Tama ba? Ito may Saber, Pipe Iron. Tsaka, binigyan pa niya ako ng Phoenix, Spider, Lab, Quake, Magma, Ghost, Barrier, Rubber, Light, Dark, Sun, Falcon, Flame, Smoke, Bombs, Spirit, a Spring, Spin. Diga guys, bait ang aking kaibigan. Ano, Phoenix. Saka ngayon, gagawa tayo ng blox fruit account natin. I-challenge ko sarili ko. Di kasi ako naglalaro na rin. I-challenge ko sarili ko. Magagawa ako ng sarili kong blox fruit. Lang. Gagawa ko. Ipapa-max level ko ang aking gagawin. Yan. Gumawa na ako guys. Maglaro tayong blox fruit. Yan. Cha-challenge ko sarili ko. Challenge ko sarili ko. Kung bago ka lang sa akin channel, please smack the subscribe button and hit the like button. Ay, subscribe button tsaka like button. Yun lang. Smack the like button. I, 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 I appreciate ko naman yun. Tsaka, <clears throat> mag-subscribe ka na din. Parang, doon ata tayo punta. <coughs> Wait lang, hintay tayo. Hello, Mister Pirate. Confirm. Okay. Batay tayo ng mga washing, washing, washing. Hindi ko maintindihan. May update daw to, guys. Sayang di. May ano na daw to dito, guys. Sinabi ng kaibigan ko, may Yeti Gas tsaka Dragon Rework. But, kakairitan, di ko kasi nakalimutan. Di ko naabutan. First time ko lang kasi maglaro ng blox fruit eh. Tapos yun. Wala. Ikaw. Alis ka, alis. Buang.
Um, saan ba? Ano tayo sa sword kasi tek, ba't sa sword? Bili tayo ng katana. May kana, may katana ba daw din? Google mo eh. Yan, sword dealer. Ano po binibili mo? Binibili mo. one thousand, napakamahal. <coughs> Uy, talsik. Ano talsik? Ano ba ikaw? Gusto mo matalsik ulit? Tatalsik kita eh. Naman, ikaw. Upal gaksa. Oh, talsik, boom. Washing, washing, washing. Hindi ko maintindihan. Dito sa milling. Ano ba yun? Anong ginagawa ng milling? Uy, nakakadagdag ito sa dispense. Uy, nakakadagdag ng health! Sa disen, des, disen, disen tuloy. Sa dis, dis, defense tayo. Una, maghanap muna tayo chest. Bibili tayo katana. Yan, may pambili na tayo katana. Katana. May katana na tayo, guys. Ang ano na natin to. <coughs> Ano to? No, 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 no. No. Kakano. Ay! Ayun pala. Mm, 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 mm. Umalis kayo, pangit nyo. Pangit nyo yung mga bading. Tawag ko na dito, guys, bading. Hindi na banding. Bandit. Bading. Mga bading kayo, mga bading. Bading. Yung level up na. Ito tayo sa sword. Isa na lang. Sa blox fruit din. Kasi sabi daw ng kaibigan ko, sa blox fruit, yung mga fruit. Sana magkaroon naman tayo ng fruit. <coughs> Level seven pa pala tayo. <coughs> Banding. Bading. Ay, kung bagal ko. Ikaw. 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 Kupal kayo. Lapit, lapit, lapit! Lapit! Lumapit ka. Lapit ka. Lapit mga bading. No. Mga bading. Umboy. Washing, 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 washing. Ay, di nyo ako. Oh, wala. Ano pala? Ah. Ako. Ang sakit! Sakit! Bilis, bilis, bilis. Baka mamatay pa tayo. Gamitin na aking skill. Tay! Ano ba kayo? Bulag? Tapos ng ating ano, quest complete. Sword. Sumili. Level nine. Bading. Okay, quest. Ano naman? <coughs> Saan nyo? Ikaw. Lapit, lapit, lapit. Watching. Buntalsik. Ayan. Ayan ating kahinaan niya. Recon lag. Naglalag ata ako, guys. Ayun pala. <coughs> Magaling kayo. Magaling. Kala ko wala na ako wifi. Ang lag bagay. Balik na ako. Wala yung iba. Ito, ikaw pala. Dito ka lang pala. Ha. Dito ka lang pala. Mamatay ka na.
Mamatay ka na. Mamatay ka na. Hmm. Ito. Doon tayo. Army. Kian Army. Mag-subscribe ka, magiging uh, sasali, makakasali ka sa aking army. Ano ba ga? Ako'y ano lang, level ten. Kapag ako'y, nako naman. Kapag ak- ginamit ko ang aking isang account ha. Lagot ka sa akin. U Puti ka pa, mas mataas ka pa ata sa akin. Isa mo na. Send mo na book dealer. Tayo sa Monkey Island. Ah, uh, tama ba? Eh, sa jungle. Okay, noob. Halata na sa mukha ko. Sorry guys kung gantong aking ano ha. Lala kasi ako Roblox. <coughs> Ako ay mahinap, mahinap, mahirap. Wala naman nagla... Goal, makaabot ng level fifty. Yan guys, level fifty goal. Yan, ilagay sa taas. Goal, level fifty, mag, makaabot ng level fifty. Lalagay ko yan dyan, yan. Ba't ganun? Walang tunog. Naglalag na naman. Ano to guys? Alam nyo to guys? Nakalagay dito ay Blox Fruit Gacha. Ano to guys? Ah, ito nagbibigay ng fruit. Uy. Ano to? Uy. Ano yun? Susunod may ma, ano yun? Dumilim ang paligid. Mahirap pa to. Parang parang tunog. Monkey. Level ten ako. Dumilim ang paligid. May tumawag sa pangalan ko.
Ay, halika, halika. Halika. Thank kita. Thank kita. Ay, uy, ano yun? Sana all my eyes. Wag na ma... Kupal gangsa. Tingin mo! Ban kita eh. Anuin kita eh. Sumbong ka. Rip Indra. Lang ako eh. Ano ba? Yabang mo. Hindi kaya aking ano. Mag-beg tayo. Maghingi ng fruit. Please, fruit. Please, fruit. May code dito. Ano? Hindi, hindi, hindi. Invalid code. Ayun, KitKat. Ay, mali. Sub two. Pabayaan mo na. Ba't hindi ko abot? Monkey. Ikaw ba si Luffy? Monkey Luffy. <coughs> Magpatulong tayo, guys. Di ko naman alam paano mag-Blox Fruit to. Hmm, patay. Eh, kita ng combat. Eh, malakas ako sa'yo. Gusto mo? Gusto mo tikman ng espada ko? O tikman mo? Ha? Igigil ako sa'yo. Igigil ako sa inyo. Dalawa pa kayo. Ano kayo? Asawa? Tomboy? Bakla? Lalakas niyo naman. Wasyang! Patay! Hina niyo naman. Ano kayo? Noob? Ako noob. Lika, lika, lika. Lika, lika. Ikaw din. Ikaw din. Ikaw din. Ikaw din. Bilisan mo! Gamitin kita ng lapida eh. Joke lang. Gusto mo magkaroon ng bagong lapida? Bibigyan kita ng regalo, bagong lapida.
Bagong lapid eh. Bilisan mo na. Hmm, patay ka rin. King ina mo. Joke lang. Anong new, al new island agad? Baka new, ano, new quest available. Ay, available. Nab nabubulot tuloy ako eh. Kasi naglalag bagay. Ito, gorillas. Hindi. Punta na tayo doon. Baka <coughs> Baka tataas yung ating ano. Tataas yung aking... Napapanood ko to kasi sa YouTube eh. Kapag daw pumunta ka doon sa may fountain. Fountain daw tawag doon. Tsaka pinatay mo yung isa doon. Na, ano yung level up, level mo. Kasi mo, sasakay ka pa. Ano ka ba? Putek ka. Dorino ka pa naman eh. Go. Anong go? Nag-friend ko nga ikaw. Sino ikaw? Pangalan na rin. Pangalan na rin. John Wick. Alam mag-inat friend. Hmm. Uy, nawala!